Daniel.
Kuya Angel, nilinaw ng Senado na wala silang natatanggap na banta sa buhay ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Brice Hernandez sa kabila ng paglipat sa kanya sa Campo Crame. Ayon kay Senate Sergeant at Arms, Retired General Mao Aplasca, pinaboran lamang ni Senate President Tito Sotto ang hirit ni Hernandez para sa kanyang kapanatagan. Ginawa ni Aplasca ang pahayag makaraang formal na i-commit ang ex-DPWH engineer sa PNP Custodial Facility kagabi. Magunitang nakakontempt sa mataas na kapulungan ng Kongreso si Hernandez, pero nang idawit sa issue ng kickback sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva, natakot na siyang bumalik sa Senate detention. Pakinggan natin ang ating panayam kay Ginoong Mao Aplasca.
Sa amin naman, sa tingin namin, wala namang banta, but of course, siguro may mga personal na paniniwala din si Brice. So let's respect.
Susunod si Hernandez sa mga patakaran ng PNP Custodial Facility gaya ng visiting hours tuwing Martes hanggang Biyernes, 1 PM hanggang 5 PM lamang. Pero kahit nasa PNP headquarters, nilinaw ni Aplasca, dadaan sa Senado ang mga imbitasyon kay Hernandez gaya ng pagharap sa mga hearing. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Daniel.